Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ang partner mo ay hindi mapapakali kung ikaw ay hindi niya makikita o makakausap araw-araw? At gustong-gusto niya talaga na ikaw ay palagi niyang makita o makausap kahit sa cellphone man lang, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin mo ang ibabahagi ko sa inyo ngayon na ritual. Ito'y napaka-epektibo basta buo lamang ang loob mo na gawin ito. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng 5 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang buo ng dahon ng laurel at isulat mo rin ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At nang masulat mo na ito, ilagay ang dahon ng laurel sa papel na sinulatan mo at sabay mong tupiin ito. Huwag po kayong mag-alala kung matutupi po yung dahon ng laurel, wala pong problema as long as natupi mo na ang papel at ang dahon ng laurel. At pagkatapos mo nang matupi ito, ilagay ito sa palad mo, kimkimin mo ito ng mabuti, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at banggitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hindi mapapakali hanggat hindi mo ako nakikita o nakakausap araw-araw. Banggitin mo lamang ito ng 5 beses. At pagkatapos, pwede mong ilagay sa maliit na plastic itong ritual at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. Pwede mo rin itong ilagay sa wallet mo at pwede ilagay sa bulsa mo. At sa tuwing ikaw ay matutulog, pwede mo rin itong ilagay sa ilalim ng punda ng unan mo at uunanan mo ito. At paniguradong hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw. Kaya gawin mo itong ritual na buo ang loob mo at dapat palagi kang positibo sa mga ganitong pamamaraan. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual ay sunugin mo lamang ang papel at ang dahon ng laurel. Hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw, basta itago mo lang ito o dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.